Magandang araw sa mga kapwa ko nagmamanok. Ngayong araw, ipapakita ko po sa inyo ang aming mga F1 breeders. Ito po ay cross ng broiler sa barred rock. Kaya nga po, makikita nyo dito, may mga hens dyan na may mga batik-batik na itim. Tapos meron ding purong bulik o kaya barred rock. Pero dito naman sa kabilang side, makikita ninyo dito ay purong puti. Ano po? Ito po ay nagpo-produce para sa amin ng aming mga meat chickens. Kasi nga po, yung mga sisiw nila, in 45 days lang, tumitimbang na sila ng 1.6 kilos. Pwede na pong katayin para makakuha ka ng 1 kilo na karne. Ito pong mga breeders namin ay hindi yan nakatikim ng antibiotics ever. Mula nung sila ay sisiw hanggang ngayon na sila ay breeder. So hindi po sila nagtae o kaya sinipon o ano pa man. Pagbabakuna lang po ang ginawa namin, tapos Progastro Gold ang ginamit namin. So matibay sila laban sa sakit. At siyempre, kasama ng magandang housing, may bubong, hindi sila exposed sa ulan at saka matinding sikat ng araw. Ito po ay for personal consumption lang sa bahay. So pwede namin control yung production at pwede rin kami magbenta sa mga kapitbahay namin. Ano po, napaka-healthy po nila. Maganda sa kalusugan ng mga tao na kukonsumo. Para masigurado ninyo na hindi sila magkakasakit, mag-Progastro Gold po kayo. Hindi kayo kailangan bumili ng antibiotics hanggang sila ay maging ganap na breeders. Mula itlog hanggang maging breeder sila, ay sigurado kayo na hindi magkakasakit dahil nga po bibigyan sila ng magandang alaga at saka Progastro Gold. Yun lang po ang isi-share ko ngayong araw. Salamat po.